Punong-puno ng pagmamahal ang birthday greeting ng aktor na si Matteo Guidicelli sa asawa niyang si Sarah Geronimo. Nitong Huwebes, July 25, ibinandera ng aktor ang mga larawan ng asawa kalakip ang birthday greeting oras sa popstar royalty. "Happy birthday, my beautiful wife. Wishing you all the happiness, love, smiles, joy, laughter, and music in the world," saad ni Matteo. Nangako rin ng aktor na palaging magiging nasa tabi ng asawa kahit anuman ang mangyari. Say pa ni Matteo, "I'll always be here right beside you to support you and I'll be cheering you on as you chase your dreams. Continue living with a pure heart and always remember anything is possible. I love you." Marami rin naman sa mga kaibigan nina Sarah at Matteo ang nag-comment upang bumati ng maligayang kaarawan sa singer-actress. "Happy birthday, Sarah," sabi ni Carla Abellana. Pagbati naman ni Judy Ann Santos, "Happy birthday, baby girl. Happiest birthday, Sarah," comment naman ni Bianca. Samantala, marami naman sa mga fans at supporters nito ang humihiling na sana ay muli na nilang mapanood ang singer-actress sa telebisyon lalo na sa big screen. Matagal na rin kasi buhat ng huling magkaroon ng project si Sarah at ito pa ay ang Unforgettable, na ipinalabas noong 2021.